New update guys, naging viral ngayon ang video ni Martin Nievera, na tila nang aasar kay Gabby Concepcion at Sharon Cuneta. In-upload ang video sa Instagram account na @justsharoncuneta. Sa video, makikita na magkasama sina Sharon, Gabby, Pops Fernandez, at Martin Nievera. Bumulong si Martin Nievera sa camera at sinabi na tuwang-tuwa daw umano si Gabby Concepcion. Sa mga sumunod na eksena, sinisikap ni Sharon na pagsalitain si Gabby sa isang recorder. Muli, naroon si Martin, handang asarin ang dating mag-asawa. Dahil sa nag-viral na video, maraming netizens ang nakaramdam ng kilig sa interaksyon nina Sharon at Gabby. Sa komento ng mga netizens ito sabi nila, "Oo nga, bakit ganon? Every time nakikita ko sila Sharon and Gabby nakakakilig pa din. Favorite love teams of all time Gabby Sharon and Martin Pops. Nice to former lovely co-host GMA Super Shows. In 80s first love never dies. Kilig to the max lang naman." O paano guys, ano masasabi nyo? Kinilig rin ba kayo? Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates. Please like, share and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload. Again, maraming salamat.